Okay guys, magro-road race si Kuya Zeph Zeph, si Kuya Budoy, si Kuya Balong para sa sapatos. So let's go!
Ilan panalo na si Budoy?
Lima?
Si, si wala pa.
Wala ba?
Wala pa panalo yan si Budoy, si Kuya Zeph Zeph.
Ah, uh, sampu na.
Si Kuya Bal si Balong.
Lima, <laughs> lima, lima.
Lima, okay. So, five, five wins versus zero versus ten. Tingnan natin kung sino una makaka, ano, makaka, makaka, ano, makakakuha ng bola.
Ito daw.
May sasakyan ulit dadaan. Game na, game.
Sa kabelera daw mag-ant mo.
Alam, may umarang naman dito. May sasakyan na naman dadaan. Nauna na naman tumakbo si Zeph Zeph. Ang daya ni Zeph Zeph talaga. Ah. First time, first time. First time. First time nanalo.
Ginagalang ko na eh.
First time nanalo. Pinagbigyan, pinagbigyan. Ha?
Nanduga pa nga eh.
Ikaw, kailan ka mananalo?
Ewan ko.
Ha?
Hindi ako mananalo.
Nakita ko yung takbo mo. Pilit na pilit na.
Hindi pa.
Ha? Hindi pa daw.
Pa.
Full force! Tagalin mo kaya mo.
Panalo kayo.
eleven wins na to. eleven wins.
Panalo nga.
five.
Buso.
Ilan na panalo mo?
Wala.
Boss, ayun na yung dumaya, boss.
zero. zero wins.
Ito, please, kalaban mo.
Ito, isa na panalo na ito. Mabilis tumakbo to. Ilan?
Dalawa.
Kailan?
Dalawa.
Ha? Kailan sino tinalo mo?
Ang dalawa na yan. Yung ano? Yung lasing.
Uy, yun ang ano sing. Ako panalo ah.
Nilasing nga. Talo ka nun.
Ako panalo eh. Nawakan na ako ni Kuya Mulot eh.
Talo ka nun. Siya, siya panalo nun.
Oo, siya panalo nun.
Panalo kayo.
Oo.
Panalo.
Nagkabanggaan kami.
Oo, oh, natumba to. Oo.
Wala ako.
Sino yung unang kalaban mo?
Yung ano, yung mga, yung pumunta yung mga taga-Bulela.
Yung mga bata, yung nag, ano tayo, nag...
Ah.
Yung lasing.
Nandaya siya, boss.
Oo.
Ando siya sa may ano, gilid. Bigla tumakbo.
Wala na, tagilid ka na, tumatanda ka na talaga.
Hindi ah, binagalang ko na no.
Panalo ka na nga, ang layo ng dis- distansya mo eh.
Ang laki.
Saabutan ka na nung...
Ang laki. Binagalang ko na kasi kala ko di natatakbo na mabilis eh.
Naabutan ka na nung...
Hindi pa nag-race.
Naabutan ka na nung nandun na.
Napansin niya
Pagsabi namin ready.
Okay.
bumagal, bumibigla akong binagalan eh, first time.
Punta na tayo ng Riverbanks, pili ka ng sapatos mo.
Oy! Ngayon?
thirty-nine wins pa eh.
Ngayon?
<laughs>
Ngayon?
<laughs> Hindi pa.
Pili lang pero di pa bibili.
Oh, pipili pa lang, hindi pa bibili. Ha? Pipili pa lang.
thirteen wins na, boss?
Ikaw, ilan na panalo mo?
Ha?
Wala.
Wala pa.
Para kasi Budoy.